Welcome to my channel.
Sa pole.
Hello guys! Welcome to my channel.
Oh, mother, kumusta na?
Eh heto, mga nanganak na yung aking mga alaga.
Ano balita? Sino?
Si Shiny, dalawa ang anak, walang nakahula. Pati ako, hindi ko nahulaan.
Ay na, nasa na?
Eh kasi bunga ng rape yun, dalawa ng rape. Ayun, tigisan na naging anak.
Wari pala eh, unwanted, ano pala yon?
Oo. Eh sinabihan ko yung mga may bulugan na, yung mga anak, maliliit pa eh, yung bulugan eh. Pero
<laughs> Ah, mga kumbaga sa ano, binatilyo rin.
hindi kasi kapon, kaya naghanap ng ano, eh, ang naani rin, dumalaga ko.
Eh, baka kapatid din niya yon, hindi naman.
Ewan ko.
Baka hindi naman nila pinsan.
Eh sabi ko, itali nila yung kanilang ano o kulungin. Oh, hayaan daw nilang ganon. Hayaan ko na raw. Ayun, kaya wala akong babayaran na paama. Eh, dalawa lang naman na naging anak sa dalawang lalaking ng rape. Ayun.
Halika, punta natin.
Eh, katunguhan natin, tingnan nyo. Kay bibilog naman ng anak, dalawa. Shiny! Ay, ni, ay, ni. Teka, kukunin ko yung napapaligo ako.
Alin? Guys, hindi po ito si ano ah, si Sunday ah. Alalahanin niyo si Sunday po eh, ano na, namahinga na.
Shiny na ito.
Iba na po ito. Kaya maliit lang siya, oh.
Shiny.
Unang anak pa lang kasi sa totoo lang hindi pa naman to dapat ipabuntis ni mother eh. Partner lang dapat to eh. Hindi naman niya talaga to gagawing inahin dahil nga ayaw na muna niya mag-alaga ng inahin. Eh kaya lang ang nangyari, na-rape, ayan.
Ayoko na mag-alaga ako. Yun, nirep nung dalawang dumalagit.
Na-rape. Ayun.
Bagito, oh. Yan.
Ito yung kanilang ano,
Ayun ang anak, dalawa.
dalawang, ano ba to mother? Boy or girl, or ano, girl?
Dalawang lalaki.
Nako, dalawang ano pala daw. Dalawang rapist din. <laughs> Ha? Dalawa din pala ang naging anak niya, oh. Ayan.
Yan.
Ayan ang mga sabi niyo sa mga naging ano niyo, inahin niyo.
Eh, yung mga nanghula, eh, hindi nahulaan. Maging ako man, hindi ko nahulaan eh.
Eh, ang hula niyo, ano eh.
Ang hula ko, anim eh. Pali, dalawa lang.
Si ano ang hula, 8. May nang hula ng 7. Eh, ano, 5.
Pito si ano, si Willie, si Will, ano, Wilfred.
Si Will. Tapos 6 si ano, si 6.
Si Lian, si Lian, si, eh, ano, Anim, pareho kami.
6, anim ba?
Meron lima, hindi rin tumama. Ayun, ano-ano, dalawa.
Si Sis Tati yata, ayun, 5. Ayan, ang sagot po sa pahula ni Mother na kung ilan ang magiging anak, ay ito, yan, ang hula. Ayan po ang tumama, ayan. Yan, dadalawa na yan, dadalawang makulit na yan. Yan po ang tumama.
Dalawa lang.
Opo, yan, dalawa. Yan. Ano yan, lunch time?
Ah, lunch. Lunch niya. Tama lang kung kumain, no?
Ayan, kanyang dalawang anak.
Ayun, yung dalawang <laughs> dik-ik na may betlog.
Ang laki ng itlog, oh. <laughs> Ang laki ng itlog. May kakapunin na naman kami. Ayan, yung dalawang makulit na to.
Pagbalik niya, pwede na kapunin yan na.
Baka makakapon na namin to pagbalik. Ayan.
2 linggo na eh.
Kailan ba to pinanganak?
Aji.
Ajis din?
Ah.
Pareho sila ni ano, ni Vilma, yung kambing?
Oo.
Ha?
Ka-birthday nga, <laughs> magkaka-birthday nga sila ni Raprap eh.
<laughs> Ka-birthday niya yung aming isang pamangkin. Si Rap Rap, October 10.
Ah.
Ayan. Kambing at saka ano, kambing at baboy eh, magkasabay pa ng ano ah, nag-usap yata ah. Ayan.
Pampaligo kay Shiny.
Ayan.
Kasi pag mainit ang araw, 2 beses kong pinaliliguan. Kaya kukuha ko ng tubig dito.
Ayan. Papaliguan niya si Shiny. Malinaw ngayon ng tubig, oh, malakas kasi nag-uulan.
Linaw-linaw.
Ayan, oh, malinaw. Ayan. Liliguan niya. Dahan-dahan. Ayan. Mga ilang ano lang naman, ilang buhos lang naman ang ginagawa nyo.
Ilang anak?
Ilang buhos?
2 beses.
Dalawang buhos lang. Ay, ano masasabi niyo sa dalawang naging inahin niyo na yan?
Eh, ito, wild ito eh. Tinatangay ako, hindi katulad ni Sunday na mabait.
Si Sunday mas mabait. Ayan talaga, pure yata yung ano eh, native eh. Ano niya, pagka kung ano gusto niya, yan ang ipipilit eh, no?
Oo, mahirap pigilin.
Hindi ka mukha ni
Pag hindi mo binitiwan, matatangay ka.
Sunday na marunong ano.
Si Sunday, eh, mabait anuhin niyo, isuga. Ito, makulit. Kaya hindi ko alam kung yan eh, Pag iinihining ko pa, o hindi na.
Eh, pagka ako, mapapagod kayo, wala tayong magagawa, di sa ibebenta nyo lang din. Sa naman,
Pag binenta naman, mura naman.
wag lang ano, wag lang mangyayari katulad kay Sunday na ano, na
Pero pwede pang pag-inihin eh.
masubukan kahit mga dalawang ano lang. Kaya makulit eh, oh.
Ay, Jenny, bye-bye. Bye-bye.
Oh, magpaalam na kay mother.
Ay, sige na. Hanggang sa muli. I love you all. Thank you very much. Hanggang sa muli. Bye-bye.